Humarap na sa piskal ang anak na suspect sa pagkasawi ng kanyang ama at isang customer matapos uminom ng milktea sa Maynila. Giit ng suspect, biktima rin daw siya sa insidente. Mula naman sa Maynila, may ulat on the spot si Emil Sumangil. Emil?
Connie, isa't uh, kalahating oras uh, nagtagal ang preliminary hearing sa murder case na inihain laban sa anak ng may-ari ng uh, Ergo Tea Milktea dito sa Prosecutor's Office sa Manila City Hall. Kapwa nakasuot, uh, Connie, ng uh, smoke glasses sina Lloyd Abrigo at ang kanyang uh, ina paglabas ng Prosecutor's Office pagkatapos ng preliminary hearing. Tumanggi silang magbigay ng pahayag noong una, pero nang sabihan ng kanilang abogadong magpaunlak ng panayam, muling binigyan diin ni Lloyd sa aming interview na hindi siya ang dapat kasuhan at sisihin sa pagkamatay ng kanyang amang si William at customer na si Suzanne Dagohoy. Biktima din daw siyang maituturing sa kasong ito. Ang ibinibintang daw sa kanya na siya di umano ang sadyang naghalo ng kemikal sa mga sangkap sa paggawa ng tea ay baseless at napaka-irresponsable. Nabigo ang panig ng depensa na magsumite ng counter affidavit kanina. Ayon sa abogado ni Lloyd Abrigo na si Attorney Hazel Naredo, kailangan pa nilang busisiin ang laman ng C C T V sa tea shop. Hanggang ngayon daw kasi wala pa sa kanilang kamay ang kopya ng video ng security camera. Ayon sa panig ng depensa, hindi nangangahulugang matibay na batayan na ang kuha ng C C T V para isisi sa kanyang kliyente ang kaso. Sa impormasyon namang ating nakuha mula sa Prosecutor's Office, binigyan nila ng instruction ng M P D Investigator on Case na dumalo sa preliminary hearing ngayon at mag-provide ng kopya ng C C T V, pero hindi raw ito dumating. Nakapanayam din natin kanina ang kasintakan ng namatay na si Suzanne Dagohoy na si Arnold Aidalia, pati ang kapatid ng biktima na si Frederick Dagohoy. Kontento at natutuwa naman daw sila sa pag-usad ng kaso, pero hindi sila natutuwa sa patuloy na pagmaang-maangan daw ni Lloyd sa pangyayari. Established na raw na may alam ito sa kemikal na inihalo sa mga sangkap sa paggawa ng tsaa at napatunayan na rin ang kuha ng C C T V camera na naglabas-masok pa ito sa crime scene bago at pagkatapos ng umano'y sinadyang poisoning. Sana raw ayon sa anak ng iba pang biktima, makonsensya na si Lloyd para lumitaw ang katotohanan. Samantala, Connie, mga kapuso, narito ang bahagi ng panayam kay Lloyd Abrigo, ang anak ng may-ari ng Ergo Tea Milk Shop at ang akusado sa kaso.
Ako po ay nalulungkot dahil kami na po ang nang, namatayan, ako pang pinaghihinalaang gumawa nito.
Okay.
There's no reason for me to kill my father because we have a good relationship.
Itinakda, Connie, sa nine ng Hunyo, susunod na Martes, ang susunod na paghaharap ng kampo ng depensa at prosekusyon kaugnay ng kasong ito. Connie.
Maraming salamat, Emil Sumangil.